Dati, umiikot pa kayo doon sa ano eh, malayo, mga 2 hours. Dito, 7 minutes na lang, halos 7 minutes or siguro mahigit kunti. Marami nang naghihintay nito na bubuksan. Baka bukas o sa susunod, makadaan na kami dito. Oh. Nagpapasalamat ako na nagiging part ako ngayon dito sa inauguration at saka nakikita ko yung presidente natin na si President Bongbong Marcos. Masaya ako. Sana itong bridge na ito magiging tulay talaga sa mga tao sa mga dito sa amin, town namin at saka sa ibang probinsya na tumatawid dito sa Tangub and Tubod. Ganon, Tubod, Tangub.
Kasi po yung tulay po, malaki ang ano sa amin dahil isa akong negosyante na nagbabiyahe kami Cagayan. Tapos makakadaan na kami, hindi namin lubos maisip. Ay yung nagbibiyahe po kami, minsan di kami makadire-diretso, na natatagalan kami sa barge, minsan umiikot kami. Tapos ngayon po, parang na-feel namin na napakasarap na hindi na kami ano yung tawag dito, yung dire-diretso na. Di na kami matatakot na gabihin, di na kami matatakot na ano. Dahil anytime na kami makakadaan po. Ang masasabi ko lang po kay Pangulong Bongbong Marcos, nagpapasalamat jud mi ng malaking, malaking, malaking pasalamat na natupad na rin ang mga pinapangarap ng marami.
Abundance, prosperity.
No one can rewrite the stars. How can you say you'll be mine? Everything keeps us apart, and I'm not the one you were meant to find. It's not up to you, it's not up to me.